Yo mga ka-sharer, syempre nagbabalik muli, Share Mulong T V. Nandito ako para sa isang misyon na yung isa nating kababayan ay humingi ng tulong na mild stroke siya. So nagtulong-tulong at kinontak ako ng mga kakampi ko dati sa basketball. Yan ang Jaguar. Jaguar, Guadalupe Nuevo Jaguar yan. Ayan yung malulupit ano. Kahit nasa ibang bansa sila, pero pagdating sa pagtulong, ah, lagi sila nandyan. So ngayon, ah, nag-mission kami. Ngayon, nag-ambag-ambag. So, doon, may tutulungan kami tao. Kaya samahan niyo ako. Siyempre, kasama ko at kakibat ko sa aking paglalakbay, Random T. Random helmet yan, oh, ayan, oh, random helmet. Siyempre, kasama ko rin yan. N D Rubber, ayan, oh, nasa baba. N D Rubber. Kaya samahan niyo ako. Let's go! Yo, syempre, dito na kami ngayon sa Osmac. Ayan, kasama ko si Abet. Siyempre, Share Mulong T V.
Siyempre, bomba. O, siyempre.
Nandito kami para tumulong. Ah, maraming maraming salamat, Jaguar Family. Ah, kay Ping ng Hawaii.
Yan, ano to?
Ah, maraming. Kay Rajan Candumal, solid sa'yo. Kay Kagawa Jersey ng.
Yan, yan. Maraming maraming salamat sa inyo.
Yes, nandito kami. Siyempre, hindi lang kami pagpapatawa na tumutulong lang kami. Ano masabi mo? Siyempre, pagtulong to.
Ako masabi ko, talagang ano, napakasarap ng feelings, pare. Pag nakakatulong ka sa kapwa mo.
Yo. Yo, salamat, maraming salamat and ano, ah, R D Helmet, X-Steer, uh, N D Rubber, solid yan. Siyempre, kami dalawa ni Abet. Ah, abangan nyo kami. Siyempre, pag may mga lumalapit sa amin at nagbibigay ng sponsor, tinutulong lahat namin yan.
Yan, tama, tama, tama yan.
Solid. Abangan nyo pa kami. Peace out.
Ko pa yung lahat
Yo, tita, ano nang balita? Ano nang update kay, ano, sa tropa natin?
Andoon, kinuna na siya ng E C G tsaka X-ray.
Ano bang nangyari?
Nung nakaraang Miyerkules, nasa Tagaytay siya, di ba? Doon siya nag-work.
Oo.
Ngayon, ano, ah, biglang papasok na sana sa trabaho, nanigas ang pisngi. Ngayon,
Kumbaga, na mild stroke, na mild stroke.
na may, ano, nanigas talaga yung mga kamay niya, paa niya.
Ah,
Pero pagdating naman sa hospital doon, naagapan kaagad, ngayon, nakabalik.
Okay na.
Pero, papasok na talaga, yung mild stroke niya, pa-stroke na talaga, buti naagapan ng kapatid.
yun, ah, salamat pa rin tayo, siyempre, dyan ng Panginoon na
Yeah.
Hindi siya pinabayaan.
Nay, tutulong kami, ah, pagpasensya nyo na, maliit na bagay lang to, pero sana makatulong, ha?
Walang problema, mulong. Isang malaking bagay na rin
Wow! Nay, pagpasensya nyo na yan, ha?
yan sa amin. Thank you.
Siyempre, ganyan kami ni Abet, ah, ah,
Para sa'yo to, Ramon, pambiling gamot.
Yan, para kay Ramon yan.
maraming maraming salamat, siyempre po, ah, sa Jaguar Family, yan, ah. Nay, huwag kayong magsawa, siyempre, malay natin, may mga malalambot pang puso dyan na tutulong. Nakaready lang sila, inaantay lang nila to. Salamat na, ah. Maraming maraming salamat sa iyo.
Thank you, thank you rin din.
Lord, maraming maraming salamat po sa inyo dahil ako po ang inyong ginagawang kasangkapan para tumulong sa mga may karamdaman. Lord, nagpapasalamat po ako sa inyo, paggabay niyo sa akin sa araw-araw at sa buong mga mahal ko sa buhay. Salamat po at hindi po ako titigil hanggat kaya ko pa. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumutulong at alam ko lagi kayong nandyan sa paligid ko. Salamat po. Amen. Amen. Amen.
Thank you for watching.